Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Teo Moreno tungkol ito sa pagbisita ni Pangulong Marcos Jr. sa Cebu at ano yung naibigay niyang tulong o promise assistance sa mga biktima ng bagyo or baha. O ito. After a few days, Bongbong Marcos finally went to Cebu to offer this. O, ito na yung mga tulong. 5,000 pesos for households with damaged houses. 10,000 pesos for those whose homes were destroyed. Take note ha. Damage, hindi totally nawasak ang bahay mo. Nawalang bubong, o kung ano man, damage, 5,000. <laughs> Gaano kadami ang mabibili <laughs> ng 5,000 ngayon? 10,000, wasak ang bahay mo. Wala na, as in wala. Anong maipapataya mo sa 10,000 pesos? Grabe. Oh. The assistance aims to help families start rebuilding while awaiting relocation in the aftermath of Typhoon Tino. Ngagba nga. <laughs> Ngagba. <laughs> Oh, tignan natin. People who reacted. 11,000 people who reacted. 7,500 tumatawa. Wala talagang katiwa-tiwala dito kay Marcos Jr. 2,200 ang galit na galit. So that's around 10,000 na. 779 lang ang nag-like sa ginawang ito ng presidente. Magbasa tayo sa mga comments. Kap Kabisay, ang laki ng nakurap ninyo. Bakit 10K lang ang matatanggap ng nasalanta? Dapat 50K yan sila. Putragis ka. Asa ng pera ng Pilipinas, buang ka. I agree. Ako, yung itong channel natin, every month, nagbibigay tayo ng housing assistance sa mga Talaandig tribe dito sa Bukidnon. Hindi sila nadaanan ng bagyo whatsoever. Kaya lang, dahil nga mga tribo sila, kawawa. May mga bahay pa nga na ano, ang bubong nila, yung panit ng kahoy. What is panit sa Tagalog ah? Bark. Yung, <laughs> hirapan ako sa Tagalog. Bark. Yung ganon. Yung iba nga, dahon lang ng saging o whatever. Kay mga tribal people.
Yung 10,000 pesos, magbili ka ng yero, magbili ka ng kahoy, magbili ka ng lansang, magbili ka ng dingding, amakan man o kulang yung 10,000 pesos para sa isang maliit na bahay. 10 yero lang ang ating ibinibigay. So ang ibinibigay natin, yero at pako, kahoy, makakuha naman sila ng kahoy sa bundok dahil nasa forested area. Yung dingding nila, yung salog, kawayan. Oh, di. Kaya lang, kung bibilhin lahat, kulang ang 10,000 pesos para sa yero, kahoy, dingding, salog. Nasa ano? Estimate ko, nasa 30,000. Yung simpleng bahay lang, yung ganun lang, 30,000. Pwede na. So, ano ang magagawa <laughs> ng 10,000 pesos na assistance ng gobyerno? Much more yung 5,000 na sa mga damage. So, dito mo makikita kung anong puso itong nasa gobyerno ngayon. Pakitang tao lang yung pagtulong. Kung silang gumastos, magbiyahe yan papunta sa ibang bansa, matutulog yan sa mga mamahaling hotel. Kakain yan ng sobrang sarap na pagkain. Pag gumastos yan, millions. Parang kanila ang pera. Ngayon, itong kawawang kababayan natin na salanta, mga ordinary taxpayers, yan lang ang ibibigay nila. Ayoko lang ma-stress. Nakaka-high blood, nakakagalit, nakaka whatsoever. So makikita mo talaga, hindi makarelate itong administrasyong ito, lalo na ang Pangulo. Hindi siya makarelate sa hirap ng nasalanta. Ako, bata pa kami. Lumaki ako sa lugar na palaging mabagyo, Bangar, La Union. Tabi kami ng malaking Amburayan River. Nababaha kami every year, nababagyo. Alam ko yung hirap na yan. Mga bahay namin, bubong. Wah! Isang ano lang, signal number 4 na bagyo, wasak ang aming bahay. Then mag-rebuild ulit kami. Ang hirap. Tapos ganyan lang. 5,000. Akala mo, nagtitipid sila. Kung ang mga ordinaryong Pilipino ang tutulungan, nagtitipid. Pag sila ang gumastos, pera ng taong bayan, bonggang-bongga.
Oh, sige lang. Eh, sila ang powers that be. Anong magagawa natin? Kulang na kulang yan. Oh, ano pang ibang comments? Mia Angko, billions versus 5K and 10K. Yan nga, billions yung ninakaw. King Choi, parang hindi siya qualified kahit barangay tanod. Mithel Villa, trillions versus 15K. Yung pinarelease niya nga budget for assistance sa typhoon na ito, 1.307 trillion pesos. Kahit gawin mo pang 30K bawat pamilya na destroyed houses, 15K, ano, sobra pa yung 1 point. Saan nila gagamitin yung iba? Kaya nakakaumay, nakakadismaya itong ano, porke hindi niya naranasan magutom, hindi niya naranasan itong hirap ng kababayan natin dahil lumaki siyang mayaman eh. Anak siya ng congressman, senador, naging presidente, wala. As in, wala siya talagang empathy sa mga naghirap. Wag. Anyway, mas mabuti na lang kaysa wala. And ang problema, how soon na maibigay yon? Baka abutan pa ng buwan-buwan dahil sa red tape sa gobyerno. So, kawawa ang ating kababayan sa Cebu. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako sa mga kababayan nating tribo para makapagpatayo naman sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Na ni si Uncle na natagaan og yero o mag-atop na siya karon.
Kayo sa nagdunor si Naot ang matagaan og sin nga hinabang kay aron daghan sad kog mopandayan.
Tiya ata alam sa CR ko ano kagi. Ati taga Ay tingko amin tag budget.
Oo,
naman sa budget tabay.
Oh, amba. Pag-ibig. Ilang kimata ki magkapag. Utang ki. Dahil ka
Ug karon human na gyud si Uncle sa pag-atop sa balay.
Oh, nindot na gid kayo. Og karon ate, unsa imong masulti nga natagaan kag yero, linsen, pako nga nakaatop na gid ka?
Ang una nga akong gapasalamatan ang Ginoo nga gigamit niya si Sir nga ang para sa amo ang kuan, parehas amo ang mga kuan way kaya nga ipalit og sin matabangan, ug salamat usab sa nagvideo ug sa sila nga nagtabang pod na alalay ni Sir nga kuan sila ang makapakita ni Sir kung kinsa gid ang tawo nga natabangan ni Sir, og kuan manghinaot sad ko nga daghan pa ang matabangan ni Sir.
Oo, nga sama nimo.
Sama sa ako nga kuan nagkinahanglan og tabang.
Oo.
Salamat gid kaayo, sir. Hinaot nga ang Ginoo na ang magbalo sa imuha, magpanalangin og ilabi na usab sa gabidyo nga imong mga bade.
<laughs> Oo, sige te. Salamat.
Salamat pod.